Ang dami pong mga ano ito dito kalapati, oh. Ayan, nakikita po ninyo yan. O, tayo na.
Good morning, good morning, good morning na naman po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong Inday, The Ems Vlog, na nag-share ng kanyang mga karanasan po dito sa Australia. Kung magugustuhan po ninyo ang aking mga video, paki-like, share, and subscribe na lang po. At huwag po ninyong kalimutang i-click yung notification bell para ma-update po kayo sa aking mga video. Nandito po kami ngayon sa Cabramatta para mamalengke guys sa may Vietnamese town.
Ayan, may mga nagtitinda rin po dito. Nakikita po ba ninyo yan? Ayan, ang magandang mga laro ng mga bata. Teka. Ala, naglalakad din siya. Ayan, oh. <laughs> Nakayuko eh. <laughs> Ayan. Nak, ilakad mo nga sa mga ibon. Ilakad mo siya. Nakayuko siya eh.
Nakakatuwa po ang mga kalapati, oh. Nag-uumpukan. Ang mga kalapati dito guys, habang ano, uh, binibigyan mo ng pagkain, bumabalik-balik po sila.
Ayan, daming mga ibon, oh. Ayun. Oo, nakatingin. Umiikot yung paningin niya. Teka, titingnan ko.
Kasi nasanay po sila na doon sa lugar na yun ay may nagpapakain po sa kanila. Ganyan po.
Oh.
Yan. Tuwang-tuwa naman po ang apo ko sa panonood sa mga ibon.
Ayan. Nandito na. Gusto na ang tito, kaya lang mahal, oh. forty-seven ninety-nine, forty-eight.
Paano mo nalaman gusto niya?
Ay, malambot eh. <laughs>
Basta walang
Oo.
Nasaan yung tilapia? Meron niya dito nga. Halika rito.
Dito, dito.
Akin na nga yan. Magkukuha ka ng isda eh. Maghanap ka ng isda.
Ano ito?
Balone, ah, balone.
Ito pang ihaw.
Oo, kuha ka isda malaki. Ba't ito kinakamay?
O, ano gagawin ko?
Kuya, isupot mo yung kamay mo. Walang hugasan dito.
Kung sana guys, ganito ang tindahan ng isda sa Pilipinas. Walang mabubulok na mga isda, di ba guys? Ilang buwan na po ako dito sa Australia pero wala pa po akong nakitang talipapa. Yung mga nagtitinda ng isda o karne sa gilid ng kalsada guys. Gulay marami. At saka mga damit. Yung mga sa mga bandang harapan po ng kanilang mga bahay may mga garage sale din po sila. Pero mga ilan-ilan lang po ang merong ganun.
Ito ma, yung pusit.
Pusit?
Oo.
Calamari. O, ito na lang.
Ito na lang. Pang adobo.
Mga ilang piraso na?
Ilan ba ang kailangan natin? Sa adobo?
Two, four, anim.
Oo. Okay na yan. Baka masyadong madami ah.
Ayan.
Okay na yan.
Ano pa na?
Ano pa ba? Meron din ba mukhang tilapia? Mukhang tilapia.
Mukhang tilapia yun, oh.
O kaya ito ma, tignan mo. Ito, alimango. Oh.
Alimasag to na.
O ba, wala gaanong laman.
Mm-hmm.
Tignan mo, spotted food.
Malambot to na.
Nakakain ka na niyan.
Di pa, pero tingin ko lang.
Marunong ka magluto. Di baka may lason.
Wag na. Ito lang ang alam ko.
O ito, kuha ka nito maisa. Ay, no, supot.
Pang-ihaw. Ito, oh. Saan ba? Ito?
Tumingin ka sa mata. Pag kumindat, <laughs> yan na yun.
Okay, nakausap ka. Oh, okay na yan. Hmm. Halika na doon. Okay na yan. O, pila ka na doon, oh.
Okay na.
Ay, nata, oh. Yung may timbangan. Wait lang, sama ko. O, dito, dito. Hintayin mo, hintayin mo. Lilinisan nila. Dito, ma. Hintayin natin. O, ma, bigay mo sa kanya. Lilinisan yan.
Ay, sorry, sorry.
O, ma. O, ma, hawakan mo. Papel. O, hawakan mo to. O, ma. Clean, clean nga. O, ma, hawakan mo. fifty-two, fifty ata. Hintayin mo pag bumalik siya. Parang, how much? Oh, fifty-two, fifty.
Ah, piso.
fifteen? Thank you. Ayan. Octopus, oh. Ano magluto na ba?
Ha? Hindi, hindi ko alam. Hindi, hindi ako marunong magluto niyan.
Itong mga isda na to ang masarap sabawan guys. Nauulam din pala ang jellyfish guys. Akala ko nakakalason. Ang mahal-mahal oh, halos sixteen dollars ang wala pa nga yatang isang kilo. Kalahating kilo guys.
Ito naman guys, ano, tahong, yung nasa plastic. Tapos ito, ayan, mga, mga shell yan guys, seashell. Kaya lang hindi ako marunong magluto ng mga ganyan, kaya hindi po kami bumibili. Ganyan po sila mag, ano, ng talaba guys. Ayan, ganyan lang po. Kinakain po ng hilaw yan. Iba't ibang uri po ng mga isda ang inyong mabibili dito. Ang dami-dami guys, mga fresh. Yan oh, ang mumura oh. Iba't ibang uri rin po ng seashell ang naandito po sa mga aquarium guys. Ganyan po ang ginagawa nila para yung mga nakain po nila mga buhangin ay uh, ilabas po nila. Ayan. Parang ano lang yan guys, oh, janitor <laughs> fish. Pero ano yan guys, yung shell po yan, yung dumidikit sa mga gilid ng aquarium, sa mga salamin. Ayan oh. Yan naman po mga isda. Yan oh.